Yun yung kulay ng kalawang niya. Nababaklas. Pero sobrang tigas. Ito, meron naman tayo ditong XT mga guys. So dinala ni Idol Scott rin to eh. Meron tayong Scott dyan, orange din. Ayun. Pakita muna natin sa inyo. Baka sabihin nyo isang bike lang yung inayos ay. Ayun, meron tayong Scott kanina. Inayos natin yung head parts niyan. So ito, yung problema na Scott nga naka-fox. Ito, yung derailleur niya. Pero, ayan, nagaluy-luy ang chain niya. So kailangan ito mga guys, katulad na nakikita nyo sa mga video na ginagawa ko, linisan lang to yung loob niya. Pero pakita ko lang sa inyo kung anong nangyari, kung palaging binabasa yung derailleur mo. Ito yung problema. Ha. Luy-luy.
Gago!
Ngayong hapon mga guys, ito yung ating XT rear derailleur. So yung problema nito, ito, ayan. Pag pinapatindog ko, gaganon siya. Oh. Di siya nagluluy-luy, oh. Dapat pag ganon, di ba? So yung gagawin natin, bubuksan natin to. So ito na, nakaready na yung ating WD-40, tapos yung mga tools sa allen natin. So tatanggalin muna natin tong maliliit na allen niya dito para at least mabuksan na natin, no? So mga guys, mga hindi pa alam to, nakaraan nag-upload din ako ng video na ganito. So XT din yon. So maraming gas-gas lang yun eh. Pero okay din pa na ayos din natin kasi ayun yung problema din niya eh. Sobrang kalawang. So ngayong yung hapon, titirahin natin to. Ito. Pakita ko lang sa inyo kung anong laman niya. Tapos linisan natin. Pakita ko lang sa inyo kung paano na siya nalinisan o ano mukha niya nung nalinisan ha. So ito. Ito yung sa clutch niya mga guys. So bali yung sunod na gagawin natin, tatanggalin na natin yung kanyang pulley. Yun. Make sure mga guys, yung allen nyo talaga pag magbaklas kayo, goods to na bago. Kasi pag baka loose thread tulad nito, parang bilog na. So alanganin yan. So try natin muna. Oh, ito, oh, bilog oh. Parang ayaw kumapit eh. Ayaw. Ganito lang gawin natin oh, kabila. Nan. Para matanggal. So ayun, naluwagan na. So kaya na yung ikutin. Yun, di ba? Natanggal. So ang galing ko. Okay. Yun, natanggal na. Yan, yung stopper niya. Tapos bitaw na tayo dito sa kabila. Yan. Tapos sunod naman mga guys, ito naman yung tatanggalin natin. Ito. Yan. Grabe, sobrang tigas. Ay, grabe yung kalawang siguro nito. Ayan na, ito na, natanggal ko na. So ito na siya. Yan, grabe yung kalawang niya par. Oh. Na, ano? Hindi. Wala. Grabe. Napabayaan. So ito na yung problema natin. Matigas to tanggalin kasi oh, nag-i-stack up siya.
Ayun, sobrang tigas. So, try na natin ng ating WD-40. Yan, kuha tayo ng isang piraso. So, ito, tingnan mo. Yun, yung kulay ng kalawang niya. Nababaklas. Pero sobrang tigas. Ito naman. Yan, grabe. Kalawang pa more. Grabe ba? Ito pa. Yung gagawin na lang natin, ito, paikot-ikotin muna natin to. Yan. Tapos, titirahin na lang natin ng barena ito mamaya para mahulog yung kanyang dumi. Ayan. Sobrang igpo yung barena natin to. Ayan. So, spray muna tayo. Grabe yung kalawang eh. Ulit. Ayan na. Nakita niyo yung tumulo. Yun, ganyan siya kadumi. Ay, damak. Namak na maksing. Ayan na. Lumuwag na siya. So, ito na lang yung gawin natin. Patong natin tong alin dito sa kabila. Yun. And then yung plastic. Ayan. Tigas to eh. Yan na.
Wow!
Ito na siya, lumabas na siya. Aray, init. Yun. So, ayan, nakita nyo na mga guys kung gaano kadumi. So, tara. Linis muna tayo. Pakita ko sa inyo kung ano tsura yan. Ikaw kung malimpyuhan na. Gora. So, need nating pamalahin ito. Finally, natapos na natin sa paglimpyo yung XT na derailleur ni Idol. So, ito yung sa kaninang ginamitan natin ng barina. So, limpyo na siya. Tapos, ito na yung spring niya. So, ganito lang ka limpyo ang aton makaya kasi pag nilalima natin, baka hindi maganda eh. Ayan, ayan, ayan. Ito na yung mga pulley niya. Ito na yung katawan niya. Goods na. Ibalik na lang natin. So, tara! So, ito na nga ni mga guys, natapos na natin sa pag Kayo ang iya nga derailleur. So, sobrang ganda na. So, tingnan ninyo. Hawakan mo muna. Ayan. So, tingnan ninyo mga guys. Oh. Ito. Ito na yung mukha niya. Oh. Na, yan. Oh, bumabalik na. Oh, clutch natin ah. Yun. Yun, ayaw niyang sumaka. <laughs> Naka-clutch kasi oh. Goods na. Adjust natin dito. Yan. Okay, subok. Eto na, adjust na tayo mga guys. Oh. Yan, napaka-smooth na siya. Yun. Ang galing. Pwede, pwede na po. Thank you so much.